Isang mapagpalang araw po para sa inyong lahat. Ako nga po pala si Alexi Mel and welcome back to our 365 Daily Devotions with Pastor Russell Ocampo. And pagpapatuloy po natin yung ating seminary edition, and for our topic po for today, may pamagat po na ano ang tunay na katauhan ng Antikristo or Antichrist. And for our scripture po, you can find it on 1 John chapter 2 verse 18. And basahin po natin yung kasabihan po dito sa talata. Warning against denying the Son. Dear children, this is the last hour, and as you have heard that the Antichrist is coming, even now many Antichrists may have come. This is how we know it is the last hour. And for the Tagalog version po, ang Antikristo. Mga anak, huling oras na, gaya ng inyong narinig ng darating ang Antikristo, kahit ngayon ay lumitaw na ang maraming Antikristo, kaya na nalaman natin huling oras na. And for our first teaching po, number 1, the Antichrist was mentioned only in book of 1 John and 2nd. And ibig sabihin po nun, ang salitang Antikristo daw po ay particular na ginagamit ni Juan sa kanyang mga sulat upang ilarawan po ang mga taong tumatanggi kay Kristo at lumalaban po sa kanyang katuruan. And for our second teaching naman po, the Antichrist lived in the first century. Sabihin po nun, nasa konteksto po ng sulat ni John, ang Antikristo po ay hindi isang darating na figura, kundi mga individual po na umiiral na noong panahon nila. And nagtuturo po kasi sila ng mga maling doktrina patungkol po sa ating Kristo. And for our last teaching, the Antichrist is not to be feared. So bilang mga mananampalataya po, alam po natin na ang tagumpay ay nasa kay Kristo. Kaya't wala pong dahilan upang matakot sa mga tumututol po sa Kanya. So, and bilang mga anak po ng ating Amang Panginoon, hindi na po natin kailangan mag-aksaya ng oras upang matakot po sa mga taong nagtuturo po ng mga maling doktrina, dahil tayo po ay pinoprotektahan po ng ating Panginoong Jesucristo at ang ating Amang Panginoon. And tayo naman po idadako po para sa ating mga application. Number 1 po ay study the Bible exegetically. Ibig sabihin po nun, unawain daw po ang kasulatan ayon sa original na kahulugan nito. And gumamit daw po tayo ng tamang pag-aaral tulad po ng konteksto interpretasyon upang mas mapalapit po tayo sa katotohanan ng binabasa po nating salita ng Diyos. And for our second application po, avoid reading eisegetically. Wag daw pong ipilit ang sariling pananaw o haka-haka sa kasulatan. Sa halip po, hayaan po natin ang salita ng Diyos na magbigay ng tamang gabay at liwanag. Kung unang pagkabasa po natin ay hindi po agad natin ito naintindihan at gumagawa lang po tayo ng haka-haka upang sabihin natin naintindihan po, itigil po natin iyon at hayaan po natin na tulungan po tayo ng Banal na Espiritu upang maintindihan po yung salita ng Diyos at magabay po tayo sa liwanag. And for our last application, be confident of the triumph of Christ and His Great Commission. Magtiwala daw po tayo na si Kristo ang nagtagumpay laban po sa kasamaan. Bilang kanyang mga tagasunod po, dapat po tayong maging masigasig sa pagpapalaganap po ng mabuting balita na may pag-asa at tapang. At pigilan po natin yung mga Antichrist na magbahagi po ng mga maling doktrina sa ibang tao upang manghikayat na huwag sumunod sa ating Amang Panginoon at sa ating minamahal na Hesus Kristo. And dito po nagtatapos yung ating devotion for today. Maraming salamat po sa pakikinig.